Asara ko kay Mar. Asara kay Mar. Asara kay Mar. Si Mar Rojas ang parusa sa amin. Kasi si Mar Rojas ang walang nagwapi bilang secretary ng DOTC at TILG. Dahil kay Mar, na perwisyo ang mga Pilipinong sumasakay ng MRT. Kaming bikima ng Yolanda, ang sabi niya, bahala kayo sa buhay niyo. Takot ka nang makapag-abroad. Dahil sa tanimbala, ang sabi ni Mar, bikima daw ang may sala. Kaya kawawa kami. Asara ko kay Mar.